No, están bonitas. Sí. Son de la gata. Sí, son buenas. ¿Eh? Son
Esto vale lo mismo. Tres, dos por cinco. Esto también, mira, manga larga, dos X.
Una extra small le llevo a la Wendy.
Y también
¿Tú crees que le quede esta?
Ajá. Let me give that one please to change and yeah. Aquí hay
Mira que
A mí me gustan las pesadas porque así hay que darle un cacerol.
Acá tengo esta también.
Una vaca para el carro. ¿Dónde sí le queda esto?
Para el carro. Ahí está la caja llena. A ver. No, elecciones. Aquí le dijeron a mi tío elecciones y se murió de COVID.
Son cinco, oiga.
Barato, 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 barato. Eh.
Ya, lo que me gusta cuesta.
Barato, barato, dólar, dólar, dólar.
No, papá años.
Check it out. Everything's a dollar on this table. Everything's one dollar on that corner table. Un dólar en la mesita, un dólar. Check it out, check it out. One dollar on the table. One dollar on this table. Check it out, check it out.
¿Quieres? Sí. Compré unos chingos de cosas. Um, los
Pero ¿qué es lo
It's a very early in the morning. Oh. Check it out, check it out. Come on in, take a look. Oh, no, no vino. No viene. Junior no viene los viernes.
Dijo tal vez.
May, ah, es, es como, es como una, es como, es como una, una luna llena.
Maybe.
Si llega él los viernes.
Ajá.
Pero ahí, mírale, sácale, pásale. A ver qué miras. Aquí tiene cositas de un dólar. Everything's a dollar. Check it out, check it out. We got hands for Halloween. <laughs> Yeah, we got hands for Halloween.
Yeah.
Halloween's coming up, brother. Check it out, check it out, check it out, check it out. Pásale a mirar, pásale.
Yep.
It is, they're all like this.
Uh, the one in Torrance, el Gloria.
Esos valen ocho.
De ocho. Yeah, I got you later. Wait, who?
What's up, what's up mga kadil? Uh, dito na naman, as usual, ife-flex ko na naman yung mga nakuha ko nga mga murang uh, items. Mga mamahalin pero nakuha ko sa murang uh, halaga. And then, uh, sabihin ko yung mga ibang gamit nito. Yun yung mga hindi ko nagawa noon. So, try kong sabihin kung ano yung alam ko sa mga gamit nito, yung mga nakuha ko. At uh, yan nga po mga kadil. So, umpisahan natin. At uh, eto nga, shortcut na natin mga kadil. Nag-ikot-ikot ako sa mga uh, flea market uh, hanggang na nakita ko na kung ano yung pinaka uh, good deal sa mga naikot ko. So una, umpisahan ko muna, hindi muna dun sa mga dollar item. Napunta ako dun sa magkapatid. Akala ko mag-asawa sila noon. Sila pala ay magkapatid, uh, kaya magkaiba sila ng, uh, ng uh, uh, item. Pero almost same sa pinagkukunan. Pero yung presyo nila kasi nung nagbabayad ako sa babae, sabi niya hindi, hindi sa akin yan. Same sa lalaki. Y- yun pala, magkapatid sila. Pero eto muna unahin ko. Eto, eto po ay hindi one dollar. Yan. Ito po ay uh, motorcycle na handguard. Yung nakalagay dito sa motorcycle. Handguard po ito. Nakuha ko po sa kanya ng uh, uh, three dollars. Oo, three dollars. Sabi niya three dollars. And kung titignan mo online, ito po ay thirty to thirty-five dollars. Depende kung uh, generic yan o mayroong uh, pangalan. So palagay ko yun lang yung nakuha ko na three dollars. And then all of this, lahat ay one dollar. one dollar or fifty pesos. So, i-check na natin. So, sa video, pinaghalo ko na, pinaghalo ko na yon. Sila ay uh, magkapatid at sila rin ay magka, magkatabi ng pwesto. So, yung lamesa-lamesa nila, may nakalagay na different price at saka one dollar. So, syempre, doon ako sa one dollar. Pero tumingin-tingin naman ako sa mga, sa mga benta niya kasi mura pa rin sa kanya eh. Pwede ka pang tumawad. Pero wala akong nakuha doon sa mga different price nila, kundi sa one dollar lahat. Ako nakakuha. So, umpisahan ko. Meron akong used na payong. Eto, ang pangit tignan, no? Tignan nyo, oh. Yan. Yan, eh, binato-bato lang ito. Pero kung titignan mo, ito lang naman eh. Yan lang naman ang natanggal. At uh, pwede pang gamitin yan. Binuklat ko na ito nung bago ko kinuha yan. Payong po yan. Wala pong nagpapayong dito masyado. But, Pilipino tayo. Payong-payong din pag may time. At uh, eto, hindi ko alam kung ano ito, pero dinagdag ko na rin kasi one dollar. Wala akong makita. But uh, may palagay ako, ito po ay uh, sa turbo. Connector ng sa turbo yan kasi meron siyang mga clips yan. Uh, meron din akong, uh, uh, ito po, uh, medyo late ako eh. Na-addict ako sa movie na um, uh, series na Game of Thrones. Ito, yung Game of Thrones na yon, ito, ito siya. Meron siyang uh, belt bag. Ito, bago po yan. So, for one dollar ko nakuha. And then, ito, uh, naalala ko sa babae ko nakuha. Yun. Ito po ay bed skirt. Bed skirt. Oo, yun naman eh. One piece bed skirt. Yan. Uh, king size po yan. King size new. Yan. So, imagine niyo ha, ito po ay one dollar or fifty pesos. Uh, yung mga prices kasi nila dito ay eh, medyo mahal. At uh, kung susumahin siguro ito po ay thirty and above yung price niya. Yan, complete set.
Bed skirt. And then meron akong, uh, ito po ay K T M yata, oo. K T M na guard, uh, headlight guard. Mahal din yan. Dito ko po ibebenta ito. Yan. So, dun tayo nakakabawi sa kung ano yung nabibili natin dito. Yan. Uh, dito ko muna ilalagay. Ano pang meron dito? Oh, eto. Eto, akala ko Lego. But uh, trinay ko nga sinearch kanina. Ito po ay, ayan oh. Ayan. Building uh, blocks na uh, deer. Uh, deer head. Pero medyo may kamahalan din pala ito. Yan ang presyo niya. Yan. Oh, see? Ito po ay one dollar and then yan yung price. So, yan po ay uh, kung hin-, wala mang bibili, personal na, uh, personal na natin. And then meron din ako ito. Ito, doon sa lalaki ko nakuha to. Oh, yan. Penda. Ito po ay uh, dual uh, band na Wi-Fi router. Yan. Yan. Medyo yung uh, box na niya ay ayan oh. Kasi lahat ng benta nila nakalagay sa, hindi naman sako eh, yung malaking uh, cellophane bag. Okay. And then eto. Noong una, nagtanong ako sa babae na magkano ito. Sabi niya ten dollars. Hindi ko po kinuha kasi ito po yung mas binibili na, binibili na nila dito. Ito po ay uh, motorcycle part, uh, piston head. Yan, complete set na po yan. Ito po ay nagre-range ng uh, thirty-five dollars to sixty-five dollars kasi ito po ay uh, China motor. Pero wag ka, dalawa yung nakuha ko. So, sinail na niya yung lahat ng benta niya. Ito po sa lalaki and then sa babae na pinagtanungan ko noon, benta niya ay ten dollars but naging one dollar na lang. So, hinan-, inantay ko muna siyang mag-sale pero swerte ko lang walang uh, may alam. Hindi alam ng mga ibang uh, bumibili or nagkataon na hindi nagmumotor yung mga pumupunta sa kanya. And then meron akong eto. Hindi ko pa ito nabuksan kung ano ito, but uh, palagay ko may kamahalan din ito. Uh, yan oh, may sugat-sugat lang yung cellophane niya. Ayoko nga tanggalin yung uh, yun kasi nga uh, baka, baka anong tawag doon? Baka uh, mas lalong lumaki ang hirap ng uh, i-box. Pero i-try kong i-research kung ano ito. So one dollar din ito. New. Tela. May mga palamuti doon sa loob. Yan. And then meron akong outfit. Uh, November ngayon. Napansin ko lang pala dito mga kadil ay uh, Yung mga ibang bahay, mas prine-prepare nila yung uh, Halloween kaysa sa, sa atin dyan sa Pilipinas na Christmas. Ang dami na nating uh, mga decoration sa bahay, pero sa kanila ay uh, nakikita ko Halloween. So eto, eto po ay Halloween na, na costume. Or pwede rin sa photography. Eto, kaya ko kinuha kasi gagamitin ko sa photography yan. Yan. Ito po ay skirt na may white na dress at uh, may uh, creepy na may belt at saka may creepy na hat. Yan. Okay. And then, uh, meron pala ako dito na wall, uh, ito wall deco. Wall decor ito. I-try ko, check natin yung video. Singit ko na lang dyan pagka-edit ko. Oh, so yan, U S B, uh, powered by U S B, and then, ayan, meron siyang stand. So tignan natin ang kalalabasan. Okay. Wow, ang ganda. Yan na nga yung kalalabasan niyang wall decor na yan. And then, ano pa? Eto, habang nire-research ko ito, nung uh, nilagay ko yung uh, brand niya, ay ang daming lumabas. Nagulat ako, bakit eighty dollars and up yung presyo niya. So, ito po ay uh, uh, static, uh, parang static, uh, pre, uh, nape-prevent niya. Ganon, ayan. Lalo na ngayon lumalamig. So, yung price niya ay yan yung na-research ko. Eto. Pero yung mga ibang kasama nito, wow, ang mamahal. Umabot pa ng three hundred fifty dollars yung isa. So, thinking na wala rin lang naman gumagamit dyan, ito ay ibebenta ko po dito. Ito po ay may uh, bag na, na cloth, pero wala na nung nakita ko. Tinanggal, natanggal. So, siguro sabi niya, uh, tatanggalin ko yung bag, uh, yun pa yung price na one dollar. Pero walang magkaka-interest doon. Dapat kasi, kasali sana dito. Ayan. And then, meron akong apat na nakuha na foot. Uh, hindi ko alam to, foot massager. Ito, binuksan ko ito. Tinignan kung ano nga ito kasi parang yan. Ito po yung china-charge. Yan yung china-charge. And then dinidikit dito. And then aapakan mo na walang medyas.
Barely foot po yan. And then, hindi ko pa naman trinay kung uh, ano yung uh, itsura niya. Pero sa akin, kapag may parang kurye-kuryente na yan, ay uh, parang uh, nakikiliti ako or natatakot ako na ewan. Kaya ayoko nga subukan. So, sa mga nagkaka-interest dyan, meron po akong uh, apat na foot massager dyan. Yan. May mga flexes siguro dyan. Maganda to kapag natitake nyo yung mga may pakurye-kuryente niya. And then, hinuli ko to. Oh, eto muna, bago yung panghuli ko. Eto ay movie. Uh, parang ano ba? Uh, television, et cetera. Ewan. Ito po ay movie or palabas ng mga, mga, mga halimbawa Netflix, ganon. Yan. Ito po ay bago. Ito, napakita ko na sa ibang video sa inyo na kinuha ko to sa ibang seller. Yan, one dollar. Ito po ay return product na hindi sana pupunta sa kanila. Kasi ito, ako na mismo yung nagbukas. Yan, kung ano ito. Yan. Ito po ay mga D V Ds, original D V D na ordered online pero hindi nila nakuha or hindi na-receive. At ayun, ito na siya. Nakuha ko po ng one dollar. Uh, almost uh, ten yung uh, laman nun na D V D. Series pala, ganun. And then, eto po, nung nakita ko na ito, yan. At may mga side, side, sides na yan. Ewan ko kung ano yan. Kung makikita ninyo, hindi nyo alam ano yan. Parang imbudo or time clock. Ito po ay for photography, but I'm sure ito po ay mahal. Kasi, uh, alam ko na eh, nabenta ko. Yung small rig pa lang na maliit ay nagkakahalaga na ng forty-two or et cetera, ganon. Pero ito, hindi ko alam kung anong gamit nito, but yun ang aalamin ko. I-try kong i-research yan. Ayan. Uh, pero alam ko na, nagre-range po ito ng fifty dollars and up. Baka aabot pa nga ito ng one hundred plus eh. Kasi may, uh, may idea na ako kung ano ito. So try ko na pong i-research and then meron po akong nakuhang yan. Ni-insert po yan. Yan, meron siyang, uh, oh, nakalimutan ko na yung mga terms. Sa photography po ito. So alam ko na ang mga yan. Hindi ako mostly gumagamit ng mga ganito, but small rig po yan. Hindi ako gumagamit ng ganito, but ibibenta ko siya dito para makabawi tayo sa mga nabili nating mga personal. So, ayan po yung mga deal ko ngayon. So, is it a deal or no deal?